Hi everyone! Andito naman si Made in H K, ang inyong Marites! Alam nyo, itong si Gray Crawford, ano to siya eh, ng boyfriend ni Cherry White. Uy, it, bakit ako nag-reaction dito? Kasi nga yung nanay niya, guys, parang kamukha din ni Idol Mercy. May kahawig, pero hindi naman talagang kamukhang kamukha. May kahawig lang kasi sabi nga ni Gray, kamukha daw niya yung si Idol Mercy. Pero para sa akin, parang kamukha niya si Idol Mercy na may kahawig kay Idol Juliet. Ang, ang cute talaga, promise. Pakinggan, magaling din siya kumanta. Ayan.
Eh, syempre, kung kamukha niya si Mercy ng Aegis, papakita natin at paparinig natin kung ano ba yung boses ni Mama. Ang boses niya din daw yung Aegis.
Kamukha niya daw si ano si Mercy. So panoorin natin, kumanta kasi siya. May boses din siya ha. Ayan no. Naano din siya ng naano din siya yung bang may, may kahawig naman talaga siya, like uh, 'di ba, ng konti doon kay Idol Mercy. Ang galing no? Kasi ito kasi si Gray Crawford kasi nakakatuwa naman talaga kasi mga content nito. Kasi parang ano nga, jolly ka siyang bata. Tapos ito, ang nanay niya pala ay bata pa. Ay, ang galing. Ang sarap sa, sa panoorin ng ganyan, no, na may, may anak ka tapos yung close kayo ng anak mo. Pero actually guys, okay naman yung boses niya. Pero yun nga, may i-close up mo talaga siya. Yung nga, may kahawig talaga yung parang kahawig nga niya si Idol, Jo- Idol Mercy at saka si Idol Juliet. Parang nagmi-mix-mix ba para sa akin. Yun lang. And I thank you. Bye.